Isang mapagpalang umaga mga katukad, at narito ako ngayon sa may Caloocan. Uh, mayroon isang matanda dito guys na galing pa raw siya ng Valenzuela. Ang pakiramdam ng uh, matandang ito dahil nga sa kanina ay nakapasok na siya at gustong sabihin ay nakasalisi na siya doon sa loob. Uh, matanda na po siya. Uh, nakikita ninyo ngayon, uh, binigyan siya ng tubig at inaamoy-amoy niya mga katukad friends. So ayun ga guys na ano na uh, gustong ano tulungan kanina ng mga nasa loob kanina para makauwi na sa Valenzuela. At sabi nga kanina nandoon daw sa uh, lugar na yon yung kanyang mga anak. Napakalayo mga katukad friends ng Valenzuela, at kung siya man ay naglakad, napakalayo. At yun nga, nandito nga siya sa lugar na to mga katukad at nagpupumilit na pumasok. At yun nga na nakikita nyo mga katukad friends yung ano yung mga nasa loob, uh, pinapalayo siya ng konti sa may ano sa may pintuan nga kasi nga uh, bawal daw pumasok yung matanda dahil hindi naman nila kaano-ano. So ayun nga guys, uh, bali uh, kung sakali man na uh, mayroong makapanood ng video na to at may makakilala sa kanya, uh, nandito po yung inyong nanay. Baka isa po ito sa mga nawawalang matanda o naligaw, kaya siya nandito ngayon sa may Caloocan. Sa, ayan, panawagan ko lamang po mga minamahal kong tagapanood ng Katukad ano. Uh, panawagan ko lang sa lahat-lahat ng mga nakakakilala. Baka isa po kayo sa nakakakilala dito sa uh, matandang to. Uh, pakipuntahan nyo po dito sa may uh, Caloocan dahil kailangan niya po talaga na makasama ang kanyang pamilya, makapiling yung kanyang pamilya guys. Ayan. So may ginagawa siya mga katukad na yung hawak niya ay isang kalaykay. Uh, hindi naman siya, hanggang dun lang, tinitingnan lang siya nung lalaki na nakatira sa loob. Ayan, napunta naman siya dun guys. So.
At sa pamahalaan ng ano ng Caloocan eh, no? Uh, pwede o yatang matulungan ng matandang ito na maibalik mismo sa may uh, Valenzuela dahil doon daw siya nakatira. Ayan. At kapag papasok mga katukad friends yung mga tao dito sa may gate, uh, agad sinasara kasi nga ayaw nga papasokin itong matanda. Ang ginagawa ni nanay mga katukad friends, ano, uh, palakad-lakad lang dito sa may gilid. Uh, malapit dito guys sa may uh, pintuan at ayun nga na ando na naman siya ngayon mga katukad friends sa may ano, sa may uh, pintuan at gusto talagang pumasok. Nagtataka lang ako mga katukad friends, ano, parang gamay na gamay niya ang ano, gamay na gamay niya ang pintuan dahil alam na alam niya kung saan ano, saan siya hahawak. Ayan. Kaya nga ayun. Uh, may kumalabog na sa loob. Uh, gustong sabihin eh tanda na na pinapaalis na yung matanda talaga dito. Antabay lang tayo friends kung ano yung ano yung uh, mangyayari dito sa matanda. Ang magandang umaga po. Ah, uh, tatanong lang po ako sa iyo ng mga ilang uh, katanungan lang po. Ano sagutin niyo po? Po pwede po?
Po?
Tatanong po ako sa inyo ng konting katanungan. Pwede niyo po ako sagutin?
Ang alin?
Pwede niyo po ako sagutin?
Oo.
Taga saan po kayo?
Ako?
Opo.
Taga Ilocos.
Dito po sa lugar ng uh, kinatatayuang ito, saan po kayo galing?
Ah, doon ka, ah, doon ako sa Talisay.
Talisay. Talisay,
Iba na naman. Daram.
saan po talaga kayo nakatira?
Daram.
Dito sa Maynila.
Diyan nga sa Talisay nga, pero sakop Handaram.
Saan po ba yun? Ano pong
O, Daram dito sa baba. Daram, ako niyan.
Caloocan, Novaliches,
Munisipyo yun.
na o na ano pong ano pong probinsya po ba yan?
Ha?
Probinsya po ba yan sinasabi po ninyo?
Oo.
Bisaya po kayo?
Hindi.
Ano po kayo?
Tagalog.
Tagalog? Gustong sabihin po, kayo po ay napagawi lang po dito.
Oo, Tagalog.
Nap, nap, napadaan lang po kayo dito. So saan po kayo pa nanggaling?
Nanggaling sa amin.
Saan nga po kayo galing?
Pero sa Darang kami nang galing.
Darang? Nasaan po ba yung Darang?
Darang.
Iba-iba na yung sinasabi niya. Malabon sabi niya kanina eh.
Sakop ng ano, sakop niya ng Catbalogan.
Malabon daw yan.
Ah, Catbalogan, Samar. Ah, taga Samar ka mo.
Yan.
O kung gustong sabihin talaga, ah, ang probinsya po niya talaga ay Samar. Dito po sa lugar na to, saan po kayo nakatira?
Doon ba ko na ginawa ng asawa ko na sa sa Talisay, sa barangay.
Kasi napunta ko rito sa Maynila. Maynila po ito eh. Caloocan po ito.
Yung, yung amin din, sa Talisay, basta ginawa ng mayor maging Talisay.
Oo.
Namin.
So, probinsya po talaga yon. Samar yon, Samar talaga. No? Oo. Ah, ang tanong ko po sa inyo, saan po kayo dito sa Maynila?
Talaga. Basta wala man kami dito sa Manila. Doon kami, doon kami nakatira sa...
Ay, ba't nakarating po kayo ng Caloocan?
Kaya nga po, doon kami nakakuha sa Ayalay.
Nawawala nga siya kanina pang
Sa Daram.
Opo, opo, sige.
maaga.
Sa Daram kami nakatira.
So, ngayon, ano po ang pangalan po ninyo?
Ano yan sinasabi?
Erlinda.
Erlinda Orbeso.
Orbeso.
Orbeso. Taga, ah, taga Talisay po kamo.
Sa Talisay.
So, ayun. Okay. Ah, sa lahat po ng nakakakilala po kay Erlinda Porbiso, Porbiso, ah, nandito po siya sa lugar ng ah, Caloocan, ah, Barangay ninety-one, nasa third Street po siya.
Orbiso. Barangay ninety-one.
At ngayon po, nananawagan po ako bilang isang ah, vlogger. Ah, narito po ako at ipinapakita ko po sa inyo si nanay na taga ah, Samar. Samar. Ah, siya po ay ah, nandito ngayon marahil ah, siya po ay ah, naglalakad lang at nakarating po siya rito sa may Caloocan. Kung sino man po ang nakakakilala kay nanay, ah, pakipuntahan nyo na lang po dito sa may ah, third Street ng Caloocan, Quezon City.
Erlinda Orbeso ka mo.
Opo. Po.
Erlinda Orbeso.
Orbeso, Erlinda Orbeso po. Pero ang tanong ko po nanay, bakit nagpupumilit po kayo na pumasok sa loob? May kakilala po ba kayo?
Hindi po pumili, tatanong lang ako.
Ah, okay, nagtatanong lang po kayo.
Ba?
Opo, okay naman po. Okay, uh, opo, nagtatanong lang po ako. Okay.
Hindi ako
So,
Bawal po kasi may mga aso sa loob, baka
sabi ko, no. O sige, sige naman.
opo, opo.
makagat siya.
Sabi ko, salamat po.
Paano naman po nanay ang pagkain po ninyo?
Salamat naman po.
Sa paano po kayo nakakakain?
Ang pagkain po namin, hindi kami naghihirap pagkain.
Kasi dito po sa lugar na to, paano po yung pagkain po ninyo?
Dito lang ang pagkain. Hindi naman ako umuwi. Kahit mamaya.
O, o kahit mamaya uuwi, saan po <laughs> kayo uuwi? Sa Samar.
Hindi, dyan lang sa amin.
Saan po sa inyong inyo? Saan po?
Sa Daram.
Saan po ba yan?
Di po, di, daram nga, sinabi ni Samar yun eh.
Daram. Sa Nakatbalugan. Tapos Catbalogan.
Kaya nga po, kaya nga po, eh paano po kayo sa, Opo, opo.
Catbalogan tapos Daram na.
Eh, dito po sa Maynila, katulad po ngayon, nandito po kayo sa Caloocan, paano po ang pagkain po ninyo?
Daram.
Dito sa Maynila.
Opo, nasa Maynila po kayo, wala, di, wala po kayo sa Samar.
Walang Na yan.
Opo.
Basta, umuwi lang ako sa, sa amin, Hadaran.
Padaanin muna natin, magsusundo si Mama Lili.
Sige po, sige po.
Padaanin muna natin, sir.
Umuwi lang ako Hadaran, marami akong kakainan.
Oo.
Marami. Kahit sa mga tiyahin ko.
Okay.
O, sa Hadaran mga kuwan, ano pa, presidente.
Okay.
O.
Daan ka muna. Padaanin muna si Ma'am kasi maano siya.
Tapos, kasi senior pa siya.
Halika na.
O, sige po nanay ha. O, sige, sige po nanay.
Oo, okay na, sir.
So ayun, uh, mananawagan po tayo sa ano, sa inyo po para masundo po kayo dito ano. Opo, sige ho. Ang pangalan po ng anak niyo po?
Babae o lalaki?
Lalaki at babae, maging asawa niyo, may asawa po kayo?
Wala na.
Uh, yung na, anak na lang po, manawagan po kayo sa inyong anak.
Si Otto ay Richard. O Richard, at saka Otto, at saka si Boyet.
Okay, sige po. Maraming salamat po ah. At uh, mananawagan po tayo. Salamat po. Ayun nga mga katukad, ano, uh, nagkaroon tayo ng interview kay uh, nanay sa lahat ng mga taga Samar. Uh, sa naka, kung sino man nakakakilala sa uh, matanda na ito, uh, kung mangyari na uh, makipag-ugnayan po kayo kay uh, Katukad Vlog, at nandito lang po ako sa lugar ng Banawe. Uh, pwede nyo po ako makontak, uh, mayroon po akong uh, number po dyan. Uh, tawagan ninyo po ako kung sakali man na kailangan po ninyo ng tulong. Uh, sasamahan ko po kayo sa lugar na to dito mismo sa may Caloocan, sa may uh, third Street ng eleventh Avenue. So yun.